Yan. Yung white na yan, mga ka-farmers, yan ay, ay isa ring babae. Yan. Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, Merinofarmtv. For today's video, pag-uusapan naman natin yung sexing, specifically sa ating mga alagang itik. Ang sexing, ito ay yung proseso ng pagsusuri ng kasarian ng ating mga alagang itik. So, napaka-importante na matutunan natin ito bago tayo pumasok sa pag-aalaga ng itik. So, ano pang hinihintay natin? So, tara, simulan na natin to. Alright mga ka-farmers, ang video ito ay uh, katanungan ni Idol Eman Mohar. So, ang sabi niya, uh, paano nga ba daw malalaman kung babae o lalaki ang ating mga alaga? Alright, so umpisa natin sa ducklings mga ka-farmers or seho. So, ito yung pagsilip sa kanilang puwitan para malaman yung kasarian. Papakita ko na lang sa screen yung example ng uh, male and female na ducklings. Napaka-importante talaga na matutunan natin ito bago tayo mag-umpisa sa pag-aalaga. Dahil maraming mga manloloko, lalo na sa, pag, sa social media or sa Facebook, maraming nagbebenta na duck, yung male ducklings ang, binibi, ang dinideliver nila. So maraming mga manloloko sa paligid. Sunod naman, pag-usapan natin yung uh, mga matured. Alright, so ito nga pala yung example natin mga ka-farmers ng female. Yan. Ang pagkakakilanlan ng female ay sa boses, napaka-loud ng kanilang quack. Or in layman's term, naggagakgak. Yan yung mga term sa mga nag-aalaga ng itik. Ayan. Yung boses nila ay buo. Ayan. Ito yung ito yung uh, female natin. Ayan. Hindi nga lang siya tumu humuhuni. Pero yan, pakita natin pag binitawan.
Bitawan ko mga ka-farmers ha. Ayan. So ikot natin yung, ay dalhin natin yung camera, tapos ikutan natin sila. Yung mga maririnig nyong mga malalakas yung boses, sila yung mga babae. So kukuha rin tayo mamaya ng lalaki, papakita ko rin sa inyo yung sample at ano yung mga pagkakakilanlan. Alright, so tara, uh, mas makan tayo mga ka-farmers. Yan yung mga malalaking boses, yan sila yung mga babae. Naririnig ba mga ka-farmers? So ikot natin yung camera. Yan. Yung white na yan, mga ka-farmers, yan ay, ay isa ring babae. Ayan. Sana naririnig nyo yung mga, sana naririnig nyo yung boses nila. Yung mga malalaki dyan, yung malalaki yung mga boses, mga nagkakwak. Ayan. May ilap mga ka-farmers. So kuha naman tayo ng sample ng lalaki. So alright mga ka-farmers, ito naman yung example natin ng drake natin or male ducklings. Oh, hindi la ducklings pala. Uh, male matured na itik or barako. So ito yung ang pagkakakilanlan naman nila, unang-unang mapapa-, mapapansin ay yung boses. Kung kanina, yung boses ng babae ay malakas, buo, ito naman ay ipit. Ipit yung boses nito, parang ang example ng <clears throat> ganun yung example ng kanilang ng kanyang boses. Yan. And pangalawa, sa tuka. So sa tuka, makikita nyo kulay green or yellowish green minsan yung kanilang tuka. Ayan.
And yung isa pa, usually dito sa buntot. Ayan, ito. Ang buntot nila ay umaakyat ganyan. Ayan. Ito. Ito yung isang pagkakakilanlan din na uh, barako. Yung itik. Yan. Ito, sa buntot nila, gumaganyan. Tapos, sa tuka, halos kulay green. Yan. Yellowish green or green. Yan yung kon ng tuka nila. And sa boses. Sa boses, ipit. Ipit yung boses nito. Hmm. Yan. Hindi na umi, hindi nag-iingay eh. <laughs> Yan. Pero ipit, ipit ang boses nito. Oh. Bibitawan ko mga ka-farmers. So tingnan natin kung mag-iingay. So yun lamang mga ka-farmers. Sana nagustuhan nyo ang video na ito at sana may natutunan kayo, lalong-lalo na sa mga gustong pumasok or papasok pa lamang sa pag-aalaga ng itik. Napaka-importante talaga mga ka-farmers na malaman natin ang sexing or pag-classify ng ating mga alaga. So, ayun lang mga farmers. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and uh, subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. So, ayun lang mga ka-farmers. Ingat!